Iyon no, ayan mga lods, at may, may bago naman tayong kalokohan mga idol. Baka naka-encounter kayo ng ganito mga lods. So, ayan oh. Pag naka, ba, nananakbo kayo ng twenty to thirty o hanggang forty mga lods, nagwiwigil yung gulong. Tsaka lumalagatok pag lumiliko kayo mga lods. Ayan oh, inuga ko. Yung pala yung pinaka-bushing ng suspension arms nito mga lods. Yan oh. Pudpud na. Eh, medyo curious tayo kaya pang ilalim no, bakit maingay tsaka nagwiwigil siya mga lods. Kaya napansin ko dito, ayan oh, ang laki na ng play. Yung pala yung pinakagoma yan, yung pinaka-bushing niya mga lods. Eh, pudpud na. Kaya pinalitan natin yan mga lods ng goma rin. Yan, eh magkano yan? Nasa one forty yung pinaka rubber bushing niya dyan. Eh, kung bibili tayo nun, eh, dalawa yan, di bali two eighty. Eh, magkano lang bili ko dito? sixty-five isa sa may goma. Yan, bali nakikabit ko na, hindi ko na napakita mga lods. Yan, napalitan ko na yan ng goma mga lods. Ito yung dati. Yan o, pudpud na yan. Yan talaga yung stock niya mga idol. Yan ito. Ayan, luminis na kasi pinunasan ko, puro alikabok. Tapos yung dito mga lods, medyo madugo magkabit niya na yung pinaka ball joint niya. Kaya ginamitan ko ng jack yan mga lods. Nung tinanggal ko yan, pinukpok ko siya pababa. Pero siyempre, nung pabalik na, tinukuran ko siya ng jack. Bale, yung goma mga lods ito, ganito yung pinalit ko. Tapos binawasan ko lang. Yan o, yan o, pinagbabawasan ko siya kasi yung sukat niya medyo maliit yung butas. Kaya matibay yung pinalit ko dyan mga idol kasi halos interior po yan ng, ay exterior yan ng forklift. Yan, ito yung dati, stock niya oh, pudpud na. Ito, eh, nabili ko to sixty-five isa. Mas mura yan sa Lazada kasi fifteen o ten lang isa. Mas makakatipid ka mga idol. Tapos pag, siyempre, pag pinasok mo yan doon sa may pinakabutas niya, lagyan yung langis. Ayan mga idol, uh, tinetesting ko siya dito. Uh, at kinargahan ko siya ng hollow blocks mga lods. Bali, tapos pinatakbo ko siya ng thirty to forty. Hindi na siya nagwiwiggle mga idol. Tapos hindi na rin siya lumalagatok. Pag liliko ka, biglang may lagatok. Nawala siya mga idol. Kaya sana nakakuha kayo ng idea o nakatulong to mga lods. Bali, hindi talaga ako bumili nung pinaka yung rubber bushing niya nung para doon sa suspension arms. Ang ginawa ko, bumili ako ng goma na parang pangmulye siya at binawasan ko lang siya kasi mas matibay yon mga idol kaysa yung talagang original na nilalagay sa suspension arms mga lods. Ayan mga idol, kinargahan ko siya nito, tapos pinatakbo, yun nga, inulit ko lang at nawala talaga yung wiggle mga idol at naging smooth pag lumiko ka, wala nang lagatok. Yun mga idol. Yan dati mga idol, katulad niyan. Pag liliko ako ng ganyan, lumalagatok na yan mga idol. Parang bakal sa bakal na yung sounds niya. Lumalagatok pag lumiliko. Pero ngayon mga idol, wala. Napakatahimik po pag lumiliko tayo mga lods.